Ay, 96, 98 degree. Walang babaan 98 degree pag naka-aircon. Nag-ooverheat siya pag naka-aircon. Goods naman yung fan, gumagana. Kaya troubleshoot natin dito sa engine thermostat niya. Dito tayo sa engine thermostat. Dito tayo. Titingnan natin yung engine thermostat. Bakit siya nag 98? Walang ba, ay bumaba. Yan, reading pa rin niya, 98 pa rin. In-scan natin. Yan. Pag naka-aircon, titingnan natin. Hindi mo natin to ikabit para malaman natin kung magsisirculate yung radiator. Yan. Testingin muna natin, kabitan natin ng Oo.
Ng rekta, nakarekta lang. Ha.
Para malaman ko natin kung nagsisirculate. Parang ipa-flashing na rin natin to. <clears throat> Yan, testingin natin kung barado. Mukha namang maga na siya, oh. Yan, titingnan natin ng ibang thermostat kung magsisirculate yung radiator natin. Kanina, nag-open. Nag-open siya eh. Nag-open. Titingnan tayo sa radiator. Nag-open siya, oh. Titingnan natin. Kaso matagal. Matagal siya bumalik. Tagal siya bumalik. Tagal siya bumalik. Matagal siya mag-close. <clears throat> Yung nag-open siya. Kaso maga lang siya, oh. Dapat lapat yan. Ilagay mo. Okay, sige pa. Okay. 96. 96.
Ayo, 94 tama lang naman. 94 siya namamatay.
Kaya wala nang ibang paraan dito kundi ang paunahin ko siya. Kaya binunot ko yung baril ko at saka kinausap yung bata. Marunong ka bang gumamit nito?
Yan mga ka-idol, yung ginawa natin, itong problema bukod sa engine thermostat. Yan, ito problema. Pag naka-aircon siya number 3, tapos ibirit mo siya, paabutin mo, patakbuhin mo ng hanggang 60, aabot yung Celsius niya, yung init niya ng 117. Yan. Pagdating ng 117, pagbirit mo siya, ang bilis umakyat. 101, 1, 1, 104, 115. Pagdating 117, magbi-blink na yung overheat. Yan, ito pinalitan natin. Tapos niroad test ulit natin. Yan, goods na siya. Okay, itong problema. Radiator.